Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's vlog ay nandito ako sa balon at ako'y may pa-challenge sa aking pamangkin. Siya ay kakalos ng tubig doon sa bukal, tapos ipinabubuhos ko dito sa semento para naman umagos doon sa laing na aking tanim at masyado na nga siyang nanunuyo dahil sa sobrang init. Ito yung ginagawa niya guys, ipapakita ko sa inyo. Ito guys yung ating dito ko pinapatama sa kapamangkin ko yung buhos ng tubig. Tapos dito siya kumukuha ng tubig sa balon. Yan guys. Tapos dito niya ibinubuhos. Yan. Tapos ang takbo niya guys ay dun papunta sa baba, doon sa may tanim na laing. Yan ang aking pa-challenge sa aking pamangkin at ito nga po siya guys. Yan. At yun nga guys, yung aking tanim na laing. Ito siya, nanunuyo na nga pala siya. Dahil nga sa sobrang init. Yan yung aking mga tanim na laing. Green naman siya, kaya lang eh hindi siya makalago dahil sa sobrang init. Yan.